Surprise, surprise everybody! In case you are wondering why am I so dolled up right now? <laughs> Dolled up, I don't know kung may doll na lalaki, pero we are at the Jehovah's Witnesses Assembly Hall and imi-meet natin yung auntie ko. So, let's go! Ayan, tatawid po tayo. Magandang umaga. June 8. So guys, ayan, it's June 8 and nandito tayo sa Assembly Hall ng mga Saksi ni Jehovah. Maganda po ang lugar na ito. I-meet po natin yung auntie ko dito. At the same time, dadalo na rin po tayo ng pulong o ng asembleya. Ayan po, nakikita po natin na medyo dolled up po ako ngayon. Hindi ko po alam kung <laughs> ngayon nyo lang ba ako nakitang ganito or <laughs> yeah, but all in all, ganito po talaga ako manamit. Mahiyain lang po talaga ako. Yan. Matagal na kaming di nagkikita nung auntie ko. Siguro mga more than 10 years. Yeah, something like that. 15 years perhaps. So yun, ngayon po talagang masaya po tayo, mapagpasalamat. Yun po ang nararamdaman po natin today na masaya at nagpapasalamat po tayo. Mahangin po sa place na ito. Maraming greenery. Yan. Mapagpasalamat po tayo sa binigay sa ating ito ng Diyos. Diyos na Jehovah, salamat.
Doon sa assembly, doon po sa assembly hall, medyo tahimik po tayo doon kasi nag-umpisa na yung assembly. Hahanapin lang natin yung auntie ko and kakamayan. Hindi po tayong pwedeng mag-akapan ngayon dahil nga po nakikita ng matalino ang panganib at nagtatago. Ngunit tuloy lang ang mga walang karanasan at pinagdudusahan ang epekto nito. Kaya sinabi nga rin po sa atin ng si Solomon na may mga panahon, panahon sa pag-akap at panahon sa paglayo sa pag-akap. So nandun po tayo sa panahon ngayon ng malayo sa pag-akap. June 8 po ngayon, 2024, and may COVID scare na naman po. And yun po yung iiwasan natin.
Nagbabala rin sa kanya
Tumahimik na po tayo at malapit na tayo sa hall.
kaya sa Galilea siya nagpunta. Nanirahan siya sa lungsod na tinatawag na Nazaret. Kaya natupad ang sinabi ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Tatawagin siyang Nazareno.
Nakita na natin sila. Magandang umaga. Kamusta po, Tita Yena? Ako ba tayo, kakamay? Yes po. Mag-hi po kayo sa video. So, puputulin ko na itong video.
Nakaugalian na ng mga magulang niya na pumunta sa Jerusalem taon-taon para sa kapistahan ng Paskwa.